O, kulayan ang mga larawan, isulat sa patlang ang nawawalang titik. O, ano ang mga nawawalang titik?
T. V. V.
V.
Ito V. Ito.
Vase. Ano yan?
Ito, mami. Get.
Vest. Ano yan?
Mami. Mami.
Volcano.
Vacuum.
Vacuum. O, tapos sa baba, ano ulit?
Mami. Kakatin ulit.
Bakatin at kopyahin ang titik V.
Abi, ito letter V. Ito, ito V.
Okay, come on.
Ito letter V, mami. Ito, mami, ito V. Si Emma.
You're done?
Hindi pa.
Okay.
Sulat yung palanan. Ito was, ito was, volcano.
Pangalan pa?
Vacuum.
Mm.
Tama.
Opo, tama.
Yun.
Ito.
Lagay mo dito eh. Wala yan.
Ito ang next, Jello.
Ito, color.
Color the tallest picture in each group.
Ito, color. Ito, color.
O, ano ang tallest dyan?
Ah, that.
Okay, kulayan mo daw ang tallest picture.
Mommy, kalapa.
Po. Ah? O, bawal lagpas-lagpas.
Bawal. Di ba, mami, bawal lapas-lapas?
Opo.
Ito picturean.
Opo.
Bawal na yan?
Mm.
Bawal kita?
Mm.
Siyempre, paano yung lapas?
Oo, pangit pag lumalagpas.
Opo.
Ito, volcano.
Pwede. Nge.
Ha?
Ganyan lang, Mami.
Opo, ganyan lang.
Ito vacuum gray?
Mm, kahit anong kulay.
Wala, wala gray ako eh. Black lang.
O, sige, di black.
Ako din wala black.
Mm. Nubos nyo na ang color nyo eh.
Opo, wala akong gray. Siyempre.
O, ito pa. O, kulayan mo daw yung tallest.
Color. Ito.
Where's the tallest here?
Color. Hindi.
Here.
Hindi. Hindi, short yan eh.
O, ito.
Short.
Ito ang tallest.
Opo.
O, come on.
Ito, red, ito, red, ito, ito, red, ito, ito, ito.
Ah, ito, ito ang candle. Asaan, asaan dito ang tallest?
Dito!
Ito. Okay, kulayan mo yan.
Hindi, ito lang eh.
Short yan. Tapos ito, Jello. Ano ang tallest dyan?
Bawal yan. Maliit. Dito!
Asan ang tallest dito?
Dito!
Okay, dito. Dito.
Dito!
O, yan. Kulayan mo yan.
Ito dito maliit.
Opo. Short.
Eh, mon.
Laruan yan eh.